Mga kapatid, mga kaibigan, kamusta ang puso mo ngayon? May mga pagkakataon ba sa buhay natin na para tayong isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan? Nasa gitna ng maraming tao pero pakiramdam natin, nag-iisa tayo sa kadiliman. Hindi makita ang daan, hindi alam kung saan patungo. Tanging ang naririnig ay ang ingay ng mundo, pero ang hinahanap ng puso ay katahimikan at liwanag. Ganyan ang kwento ng isang lalaking bulag malapit sa Jerico. Ang buhay niya ay umikot sa pag-upo sa alikabok, sa pag-aabang ng kakarampot na limos, sa pag-asa sa habag ng iba. Siya ang simbolo nating lahat kapag tayo'y naliligaw, kapag tayo'y binulag ng problema, ng sakit, ng kalungkutan, at umaasa na lang sa awa ng Diyos. Marahil, nakaupo ka rin sa ganyang tabi ng daan ngayon, nakikinig, naghihintay, nagtatanong kung kailan ba darating ang pagbabago. Isang araw, sa gitna ng karaniwang araw ng paghihintay, may kakaibang ugong, may dumarating. Narinig niya ang usap-usapan, si Jesus na taga Nazaret, parating na. At sa sandaling iyon, isang bagay ang nagbago sa puso ng bulag na lalaki. Hindi na siya naghintay ng limos. Ang isinigaw niya ay hindi na para sa barya, kundi para sa himala. Mula sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, lumabas ang isang sigaw na puno ng pananampalataya. "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Isipin ninyo, mga kapatid, hindi niya sinabing, "Jesus, bigyan mo ako ng pera." Hindi niya sinabing, "Jesus, pansinin mo ako." Ang isinigaw niya ay, "Anak ni David." Isa itong pagkilala, alam niya kung sino si Jesus. Sa gitna ng kanyang kadiliman, nakita ng kanyang puso ang katotohanan. Si Jesus ang Mesyas, ang tanging may kapangyarihang magligtas at magpagaling. Ang sigaw niya ay hindi lang isang hiling, ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya. Pero ano ang nangyari? Gaya ng madalas mangyari sa buhay natin, may mga hahadlang. Sinaway siya ng mga tao. "Tumahimik ka! Huwag kang maingay! Huwag mong abalahin ang guro!" Naranasan mo na ba yan? Yung mga pagkakataon na kapag ikaw ay nananalangin ng buong puso, may mga boses sa paligid mo o kahit sa isip mo na nagsasabing, "Wala ring mangyayari, sumuko ka na, masyado kang madrama." Pero ang tunay na pananampalataya, hindi napapatahimik. Ang pananampalatayang desperado para sa Diyos, hindi sumusuko. Ano ang ginawa ng bulag? Lalo pa niyang nilakasan ang sigaw.
"Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Ipinapakita niya sa atin na kapag ang mundo ay nagsasabing tumahimik ka, lalo kang dapat sumigaw sa Panginoon. Kapag sinasabi nilang imposible, lalo mong ipagdasal. Dahil ang pananampalataya ay hindi para sa mga mahina ang loob. Ito ay para sa mga matatapang na kumakapit kahit walang makapitan kundi ang pangako ng Diyos. At sa gitna ng napakaraming tao, sa dami ng ingay at kaguluhan, isang sigaw ng pananampalataya ang nakakuha ng atensyon ng langit. Tumigil si Jesus. Hindi dahil sa lakas ng sigaw, kundi dahil sa bigat ng pananampalatayang dala nito. At sinabi ni Jesus, "Dalhin ninyo siya rito." Biglang nagbago ang lahat. Ang mga taong kanina lang ay nagpapatahimik sa kanya, sila na ngayon ang nagsasabi, "Lakasan mo ang iyong loob. Tumayo ka, ipinapatawag ka niya." Ganyan kumilos ang Diyos. Kapag pinakita mo ang iyong pananampalataya, kahit ang mga hadlang ay gagawin niyang tulay para makalapit ka sa Kanya. Dinala nila ang bulag kay Jesus. At tinanong siya ni Jesus ng isang napakasimpleng tanong, "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" Teka, hindi ba't alam na ni Jesus, siya na nakakabasa ng puso, hindi ba niya alam na ang isang bulag ay gustong makakita? Pero bakit niya pa tinanong? Dahil nais ng Diyos na marinig mula mismo sa ating mga labi ang ating mga hinaing. Nais niyang ipahayag natin ang ating pangangailangan, hindi dahil hindi niya alam, kundi dahil sa proseso ng paghingi, kinikilala natin ang ating kahinaan at ang kanyang kapangyarihan. Ito ay isang paanyaya na maging personal sa Kanya, na sabihin natin ang laman ng ating puso. At sumagot ang bulag, simple pero direct to the point. "Panginoon, ibig ko po sanang manumbalik ang aking paningin." Walang paligoy-ligoy, isang tapat na hiling mula sa isang pusong nagtitiwala. At ang sagot ni Jesus ay kasing bilis ng kidlat, puno ng kapangyarihan. "Mangyari ang ibig mo, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Sa isang iglap, ang kadilimang bumalot sa kanya sa buong buhay niya ay naglaho. Ang unang imahe na marahil ay nasilayan niya ay ang mukha ng tagapagligtas. Ang himala ay nangyari, hindi dahil sa galing ng pagsigaw, kundi dahil sa lalim ng pananampalataya. Ang pananampalatayang iyon ang naging daluyan ng biyaya at kapangyarihan ng Diyos. Pero dito hindi nagtatapos ang kwento. Ang pinakamagandang bahagi ay ang sumunod na nangyari. Ano ang ginawa ng dating bulag? Agad siyang sumunod kay Jesus habang nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Hindi siya tumakbo palayo para magpakasaya sa kanyang bagong paningin.
Ang unang ginawa niya ay gamitin ang kanyang paningin para sundan ang nagbigay nito sa kanya. Ang biyaya ay nagbunga ng pasasalamat, at ang pasasalamat ay nagbunga ng pagsunod. At hindi lang siya. Nang makita ng mga tao ang himala, sila rin ay nagpuri sa Diyos. Ang isang buhay na binago ng Panginoon ay nagiging isang malakas na patotoo. Ang himalang nangyari sa isang tao ay nagiging dahilan para ang isang buong komunidad ay maniwala at magpuri sa Diyos. Nakakahawa pala ang pananampalataya, nakakahawa ang pagpupuri. Mga kapatid, ang mabuting balita ngayon ay isang malakas na paalala para sa ating lahat. Ang pananampalataya ay hindi pasibo, ito ay aktibo. Ito ay nakikita sa pagtitiyaga kahit may hadlang. Ito ay naririnig sa sigaw ng pag-asa kahit tila walang nakikinig. At ito ay nararamdaman sa isang pusong marunong magpasalamat at sumunod. Baka ngayon, ikaw ang nakaupo sa tabi ng daan. Baka binulag ka ng sakit, ng utang, ng pamilyang wasak, ng kawalan ng pag-asa. Baka sinasabihan ka na ng mundo na tumahimik ka na lang at tanggapin ang iyong kapalaran. Ngayon ang araw para tumayo ka sa iyong pananampalataya. Ngayon ang araw para isigaw mo sa Panginoon, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Huwag kang matakot. Laksan mo pa ang iyong sigaw. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong salita na nagbibigay sa amin ng pag-asa. Tulad ng bulag sa Jerico, marami po sa amin ngayon ang nakaupo sa kadiliman ng aming mga buhay. Minsan, kami po ay bulag sa pananampalataya, natatakot at nawawalan ng pag-asa. Panginoon, bigyan mo kami ng tapang na sumigaw at humingi ng iyong awa. Patawarin mo kami kung minsan ay pinanghihinaan kami ng loob at nakikinig sa mga boses na nagsasabing sumuko na. Turuan mo kaming magtiyaga sa pananalig. Ginoo, tulad ng pagtanong mo sa kanya, tinatanong mo rin kami ngayon, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Heto po ang aming mga puso, Panginoon. Hinihiling namin na buksan mo ang aming mga mata, ang mga mata ng aming puso, upang makita ka namin ng malinaw, upang makita namin ang iyong pagkilos sa aming buhay, ang iyong kabutihan sa gitna ng pagsubok, at ang iyong liwanag sa gitna ng kadiliman. Pagalingin mo po ang lahat ng aming karamdaman sa katawan, isip at kaluluwa. At kapag naranasan na namin ang iyong himala at biyaya, tulungan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpasalamat, isang pusong handang sumunod sa iyo saan ka man magtungo. Gamitin mo ang aming buhay bilang patotoo ng iyong kapangyarihan at pag-ibig, upang ang iba rin ay makakita, manampalataya at magpuri sa iyo.
Salamat po, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagninilay. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang nakakainspirang pagninilay. I-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya na maaaring nangangailangan ding marinig ang pag-asa mula sa Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Panginoon.